Naisip mo na ba kung ano ang meron sa langit? Ano kaya ang mga lihim na itinatago ng kalawakan sa likod ng mga bituin? Kapag gabi, tumitingala tayo at nakikita ang libo-libong bituin. Ang mga bituin na ito ay tila mga alitaptap na nagliliwanag sa kadiliman ng gabi. Ang dami nila, di ba, parang hindi mabilang ang mga ito, bawat isa ay may sariling kwento at kasaysayan. Pero alam mo ba na ang mga bituin na nakikita natin ay maliit na bahagi lang ng kalawakan? Ang Milky Way Galaxy na ating tinitirhan ay isa lamang sa napakaraming galaxy sa universo. Ang kalawakan ay napakalawak, mahirap isipin kung gaano kalaki. Ang bawat galaxy ay may milyon-milyong bituin, at ang bawat bituin ay maaring may sariling sistema ng mga planeta. Para bang ang mga bituin na nakikita natin ay mga butil lang ng buhangin kumpara sa laki ng kalawakan. Nakakamangha, di ba? Isipin mo, bawat butil ng buhangin ay isang bituin, at bawat bituin ay may sariling kwento. Sa video na ito, samahan niyo akong tuklasin ang misteryo at kagandahan ng kalawakan. Titingnan natin ang iba't ibang bahagi ng universo at susubukang unawain ang mga lihim nito. Simulan natin ang ating paglalakbay sa pag-unawa kung ano nga ba ang kalawakan. Ano ang mga bagay na bumubuo dito, at paano ito nagsimula. Tara, tuklasin natin ang mga kasagutan. Ang kalawakan ay ang lahat ng nakikita natin at hindi nakikita. Kasama na dito ang mga bituin, planeta, galaxy, at lahat ng iba pang bagay sa kalangitan. Pati na rin ang espasyo mismo, ang kawalan ng laman na nasa pagitan ng mga bagay na ito. Ang kalawakan ay napakalawak at patuloy na lumalawak. Puno ito ng mga misteryo at kagandahan na hanggang ngayon ay pinag-aralan pa rin ng mga siyentipiko. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ilan sa mga nakakamangha na bagay na matatagpuan sa kalawakan. Ang mga bituin ay parang mga higanteng bola ng gas na nagbabaga. Ang araw, ang bituin na pinakamalapit sa atin, ay isang halimbawa ng bituin. Ang mga bituin ay nagbibigay ng liwanag at init dahil sa mga prosesong nangyayari sa kanilang kalooban. May iba't ibang uri ng bituin, mayroong malalaki at maliliit, mainit at malamig. Ang kulay ng isang bituin ay depende sa temperatura nito. Ang mga bituin ay mahalaga dahil sila ang nagbibigay liwanag at init sa mga planeta na umiikot sa kanila. Ang mga planeta ay mga bagay sa kalawakan na umiikot sa mga bituin. Ang bawat planeta ay may natatanging katangian at komposisyon na nagdudulot ng iba't ibang uri ng kapaligiran at kondisyon. Ang Earth, ang planetang ating tinitirhan, ay isang halimbawa ng planeta. Ito ay may tamang distansya mula sa araw na nagbibigay daan sa pagkakaroon ng tubig at buhay. Hindi tulad ng mga bituin, ang mga planeta ay hindi nagbibigay ng sarili nilang liwanag. Sa halip, ang liwanag na nakikita natin mula sa kanila ay refleksyon lamang ng liwanag mula sa mga bituin. Ang liwanag na nakikita natin mula sa mga planeta ay refleksyon lamang ng liwanag mula sa mga bituin.
Ang prosesong ito ay tinatawag na albedo na tumutukoy sa kakayahan ng isang planeta na mag-reflect ng liwanag. May iba't ibang uri ng planeta. Ang mga ito ay maaring mabato, gas o yelo, depende sa kanilang komposisyon at lokasyon sa solar system. May mga mabato na planeta tulad ng Earth at Mars. Ang mga planetang ito ay may solidong ibabaw at kadalasang may mga bundok, lambak, at bulkan. Mayroon ding mga planeta na gawa sa gas tulad ng Jupiter at Saturn. Ang mga gas giant na ito ay walang solidong ibabaw at binubuo ng makapal na atmosfera ng hydrogen at helium. Ang mga planeta ay mahalaga dahil dito maaring magkaroon ng buhay. Ang mga siyentipiko ay patuloy na naghahanap ng mga exoplanet na maaring tirahan na may tamang kondisyon para sa tubig at buhay. Ang mga galaxy ay mga malalaking grupo ng mga bituin, gas, alikabok at dark matter na pinagsasama-sama ng gravity. Ang Milky Way, ang galaxy kung saan kabilang ang ating solar system, ay isang halimbawa ng galaxy. May iba't ibang uri ng galaxy. May mga spiral galaxies tulad ng Milky Way, elliptical galaxies, at irregular galaxies. Ang mga galaxy ay napakalaki at napakalayo sa isa't isa. Ang liwanag mula sa mga malayong galaxy ay tumatagal ng bilyon-bilyong taon bago makarating sa atin. Napakalawak ng kalawakan. Ang distansya sa pagitan ng mga bituin at mga galaxy ay sinusukat sa light years. Ang isang light year ay ang distansya na tinatahak ng liwanag sa loob ng isang taon na sobrang layo. Ang ating solar system ay bahagi lamang ng Milky Way galaxy na naglalaman ng daan-daang bilyong bituin, at ang Milky Way ay isa lamang sa bilyon-bilyong galaxy sa nakikita nating universo. Ang lawak ng kalawakan ay mahirap isipin. Ngunit ito ay nagpapaalala sa atin kung gaano kaliit ang ating planeta at kung gaano karami pa ang hindi natin alam tungkol sa universo. Maraming dahilan kung bakit mahalaga ang pag-aaral ng kalawakan. Hindi lamang ito isang paksa ng pagkamangha at pagkamangha, kundi isang larangan na may malalim na epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Una, ang pag-aaral ng kalawakan ay nakakatulong sa atin na maunawaan ang ating lugar sa universo. Sa pamamagitan ng pagtingin sa mga bituin at mga planeta, natututo tayo tungkol sa pinagmulan ng ating solar system at ang ating planeta. Ito ay nagbibigay sa atin ng perspektibo at nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ang kalawakan ay puno ng mga misteryo at mga bagay na hindi pa natin lubos na nauunawaan, na nagpaaalala sa atin ng ating limitasyon at ang pangangailangan ng patuloy na pag-aaral. Pangalawa, ang pag-aaral ng kalawakan ay nakatulong sa atin na bumuo ng mga bagong teknolohiya. Ang mga pagsulong sa teknolohiya ng kalawakan ay nagbubunga ng mga inobasyon na nagagamit natin sa araw-araw. Halimbawa, ang mga teknolohiyang ginagamit sa mga satellite, G P S, at mga komunikasyon ay bunga ng pag-aaral ng kalawakan. Ang mga ito ay nagbigay daan sa mas mabilis at mas epektibong komunikasyon, pati na rin ang mas tumpak na pag-navigate.
Pangatlo, ang pag-aaral ng kalawakan ay nakakatulong sa atin na makahanap ng mga solusyon sa mga problema dito sa Earth. Ang mga pag-aaral sa kalawakan ay nagbibigay ng mga bagong pananaw at solusyon sa mga issue, tulad ng pagbabago ng klima at mga natural na kalamidad. Halimbawa, ang pag-aaral ng klima ng ibang planeta ay nakakatulong sa atin na maunawaan ang pagbabago ng klima dito sa Earth. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga kondisyon sa ibang planeta, natututo tayo ng mga bagong paraan upang mapangalagaan ang ating sariling planeta. Sa huli, ang pag-aaral ng kalawakan ay isang pandaigdigang pagsisikap na nagbubuklod sa mga bansa. Ang mga misyon sa kalawakan ay madalas na resulta ng kolaborasyon ng iba't ibang bansa na nagpapakita ng kapangyarihan ng pagkakaisa at pagtutulungan para sa isang mas mataas na layunin. Ang pag-aaral ng kalawakan ay hindi lamang para sa mga siyentipiko at inhinyero. Ito ay isang larangan na maaring magbigay inspirasyon sa mga kabataan at magturo sa kanila ng kahalagahan ng agham, teknolohiya at pagtuklas. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng kalawakan, natututo tayo ng mga aral na maaring magamit sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ang paggalugad sa kalawakan ay patuloy na umuunlad. Ang mga ahensya ng kalawakan tulad ng NASA, E S A at JAXA ay nagpaplano ng mga misyon sa Mars, sa mga buwan ng Jupiter at Saturn, at sa mga malayong bituin. Pati ang mga pribadong kumpanya tulad ng SpaceX at Blue Origin ay gumagawa na rin ng mga paraan para makapunta sa kalawakan. Ang kinabukasan ng paggalugad sa kalawakan ay puno ng posibilidad. Sino ang nakakaalam kung ano ang ating matutuklasan sa mga darating na taon? Bagamat tayo ay maliliit na nilalang lamang sa isang malawak na uniberso, tayo ay bahagi pa rin ng kalawakan. Ang mga atomo na bumubuo sa ating katawan ay nabuo sa mga bituin bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas. Ang pag-aaral ng kalawakan ay nagpapaalala sa atin ng ating koneksyon sa uniberso at nagbibigay inspirasyon sa atin na mangarap ng malaki. Tumingala tayo sa langit at mamangha sa kagandahan at misteryo ng kalawakan. Sino ang nakakaalam kung ano ang naghihintay sa atin sa mga bituin?